Ano ang nine dash line ng China? This is Maharlikang Diwa, mas maganda ang may alam. Bakit gustong angkinin ng China ang West Philippine Sea? Dahil ba sa likas na yaman na meron dito? Geopolitics ng Pilipinas na may mahalagang papel sa pandaigdigang kalakalan dahil sa best location nito sa mga pangunahing ruta ng trade sa dagat. Or sa iba pang dahilan. Ang West Philippine Sea or South China Sea, isang bahagi ng ating teritoryo. Ngunit bakit ito mahalaga? Dahil ito ay mayaman sa likas na yaman na may trilyong-trilyong halaga ng langis at natural na gas, at sagana sa isda na bumubuhay sa milyon-milyong Pilipino. Ngunit may isang bansa na pilit itong inaangkin. Ito ang China. Ang kanilang dahilan. Isang lumang mapa na tinatawag na nine dash line. Ginamit ito ng China para sakupin ang ilang bahagi ng West Philippine Sea, kabilang ang Scarborough Shoal at Spratly Islands. Ano nga ba ang totoong dahilan sa likod ng agresibong kilos ng China?